Balak niyo bang mamili ng prutas mamaya, mga misis? For sure, paborito ng inyong mga chikiting ang sikat na sikat na mansanas. Ano nga bang benepisyo ng pagkain ng mansanas sa ating kalusugan? Ang mansanas ay mayaman sa soluble fiber na pectin. Ang pectin ay nakakatulong sa pagbababa ng bad cholesterol na karaniwang nagiging sanhi ng sakit sa puso. Alam niyo ba, base sa mga pag-aaral, ang mansanas ay nakakapagpababa ng risk ng cancer? May antioxidant kasi ito at flavonoids na nakakatulong maging malusog ang ating katawan. Kung nangihina naman ang inyong mga buto, mainam din ang mansanas. May mataas na potassium content ang apple na nakakatulong din sa pagpapatibay sa ating buto. Kung stress naman kayo, eto ang mansanas. Ang vitamin C at antioxidant sa mansanas ang lumalaban sa free radicals na karaniwang nagdudulot ng stress. Mayaman din sa fiber content ang apple na nakakapagpabuti sa ating digestive system. May phytochemical na anthocyanin ang mansanas na nakakapagpabuti sa ating memorya. Naniniwala na ba kayo na an apple a day keeps the doctor away? Yan ang ating kwentanong, mga tanong na may kwenta at kwento ang kasagutan. Pwede nyo kaming mapanood ulit sa news5.com.ph at sa aming Facebook page. Siyempre, higit sa like, share!
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.